Yung gimpisa. Manipis na yung kuko. Halata na.
Parang feeling ko nakabaon na rin eh.
Marami kang dry skin, ma'am.
Sobra.
Eh, di ba linggo-linggo kang nagpapalinis?
Maling-mali po yun.
Mali nga daw. Mali. At least 3 months daw.
Ang maintain po ng kuko is 2 weeks. Kaya lang, kung ikaw gusto mo lang magpatanggal ng mga sandamakmak na ingrown tsaka dry skin, hindi patagalin mo para lumapad din yung kuko mo. Sakit, ma'am?
Bearable.
Okay. Laki, oh. Sa dulo yan, ma'am.
Wow. Laki naman yan.
Sakit?
Hindi po. Ang laki. Yan na yata yung most satisfying na video mo.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yan.
Hindi. Grabe.
Ito, mamaya na. Palalambutin ko muna.
Ang laki, ang dami.
<laughs> Ito masakit. Hindi naman.
Hindi po. Kaya lang sabi ko, di ba parang may nakabaon na din?
Dry skin.
Ah, dry.
Ewan ko lang dito sa part na to. Wala na akong tatapyasan, ma'am, kasi overcut na yan. Parang nagtapyas ako, pero ito, dry skin talaga yan.
Parang gumanda yung shape ng kuko ko.
Natanggal kasi yung dapat tanggalin, ma'am. Kaya ka weekly nagpapalinis. Baka lang ha. Baka hindi natatanggal ng ayos. Ito sira na nga eh. May konting sira.
Oh?
Ayan oh.
Didiin ko.
Mhm.
Ayan o, bukol. Ingrown yan. Ito, flat.
Mm.
Pagdating dito, bukol. Ingrown yan. Kasama dry skin.
Mm.
Sakit?
Hindi po.
Didiin ko. Sakit yan, mama.
Wala na akong
Magkano ang toll gate mo sa kwan?
Sa NLEX.
Madika mo, sir.
Ay, isuna nita, ano?
Sa NLEX, 550.
Taong bahay lang ako.
Skyway.
Sa Skyway, parang 4. Ang dami kong ano, ang dami kong expressway na dinadaanan eh.
Tapos yung SLEX,
Sakit, ma'am. Sakit, no?
Hindi.
Okay.
di, kwan pa lang, toll gate pa lang, libo
Oo.
Wow.
na.
1,000.
Wow.
One way pa lang yun.
Oo. 1,000 na yung toll.
Ito, puputulin ko, mama.
Kaya
Dumugo siya, oh.
ito lang dinayo ko. Yung 1,000 na yung toll ko mula doon sa <laughs> TPLEX.
Sakit.
Ganda. Ganda ng pagkakakuha, oh. Hindi siya masakit.
Yung nag-anuhan lang po, ma'am, kasi malaki po siya. Talagang dudugo po yun. Madikit. Pero meron din pong tinatanggalan ng ganyan na hindi nadugo.
Hmm.
Kukuhanan ti dalusanan.
Oo, pahinga na. Ajay, kwat, taga ano ma ajay, di sinarunuan na.
Hindi bumabalik. Naligaw. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yeah. Dry skin.
Hindi. Nako.
Ah.
Nanonood ko gabi-gabi.
Ah.
Dapat patayin mo na.
Ha? Hi, Anaya baby. Hi. Anaya. <laughs> Naka-live daw? Hindi. Mamaya po niya ipopost. <laughs> Panonoodin daw niya. <laughs> O, di ba? Anak, natupad na. Tingnan mo. Tingnan mo yung ingrown kong tinanggal niya. Ayan, laki-laki, oh. May kulay. Tingnan mo, anak. Oh. Oh. Ha? Yeah, Abuela is here. O, di ba? <laughs> Natuwa pa siya. Tumawag ka agad. <laughs>
Tignan mo to. <clears throat> Ito maluwag na. Kasi, kagaganon. Kaya lumuwag. Tapos nagkaroon ng dry skin doon sa loob. Pero ngayon wala na. Kasi pantay na. <clears throat> Iaano ko na lang. Nail file. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yan. Hindi.
Hindi.
Sige, tatanggalin ko, ha. Konti lang naman. Sorry. Ang lalim na ng ano. Luwag na luwag na eh.
Sulit na sulit ang dayo ko ah. Hindi ka magsisisi. Kasi pag niya daddy, meron pa siyang sundo.
Sino?
Siya.
Ah, dati. Eh, yung kuwan, yung anong tawag doon? Yung, Ah, may kuwan.
Sundo sa school. Mm. Masipag.
Bale, hamoy papatang, ham, uni papabawasan ti kuko mito yan ha. Tapno madi mag-overcut. No kaya na ikatan dry skin, na inot-inot, tanggalin na lang.
Ayan, ayan na yung mga dry skin, no? Ang kapal, no?
Konti na lang yan.
Konti na lang.
Kaya lang pag di mo natanggal, parang kulang. Dahan-dahanin mo lang kasi manipis na yan. Natanggalan na.
Sobrang traffic papunta kasi sa inyo dito.
Kipot ng daan. Daming sasakyan.
Makipot.
Sakit, ma'am?
Hindi po.
Meron pa ha. Konti na lang.
Andiyan sa saka.